Maayong gabii, pre. So mao ni ang akong gibuhat ganiya, pre, wa ko naglungag, wa ko nagluto. Namahaw na ko diretso ana, pre, kay nagluto man akong papa og ampalaya og katong adobo nga lechon manok, sobra gabii nga sud-an. Kape dayon ah.
Sabay ta, pre.
Mao na din akong gisuot, pre, kay wadto ko karon og giadto ko ganiya og Cogon Market kay namalit ko og gulay. So abot na diay ko aning Cogon, pre. Bibo kay tanan. Kung makaana kag Cogon, no, grabe gid ka daghan ng tao, tapos kining lively kaayo ba. Saka na din ko ana second floor. Wala na din ako nabidyohan ang akong gipamalit ani, pre. Aya na pag hagba unya. Ngadto, pre, ko ani Ororama. So mao na ni akong gipanyanggi, pre, kanang nasa orange, mao nang mga karne nga gipalit nako sa Ororama. So palit ko ana og maskara, ginaling, tapos kaning pangsubak dayon sa mga gulay. Palit pa dayon ko ana dilata og kaning toyo ug suka. So kaning naa sa green nga eco bag, pre, mao na akong gipalit ganiya sa Cogon. Palit ko anig saging, tapos naa poy grapes. Lami man ni siyang saging basta kanang lung-agon. Ako pa din ang manghod diya, pre, namahaw. Bag-o pa na siya nanganak. Mao na akong gipalit, nagpalit ko og kaning broccoli. Tapos naa po dayon carrots. Kaning carrots kay para man ni sa akoang mama ug papa kay mag shake man gud na sila taga buntag. Tapos nagpalit ko og patatas, pre, duha ka kilo. Naay dagko gutad, naa poy katong para sa giniling. Kani dayon mao din ni ang grapes nga ako ang gi gibutang sa iyang sa container niya. Mao na din ang sulod sa ref, pre, no. Puno-puno gyud kay nakasweldo man. At least naay sulod kay kung maabot na pod nga tingbitay na pod, ah, naa maluto. Salamat, pre.